Inilabas ng League of Municipalities of the Philippines o L M P ang isang manifesto of support bilang patunay ng kanilang suporta sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa kanyang vision para sa bagong Pilipinas. Ayon sa L M P, ang mga current political noise at internal friction ay hindi kailangang abala na nakakaantala sa mabilis at epektibong serbisyo publiko. Binanggit sa manifesto ng anumang banta sa katatagan ng tanggapan ng Pangulo ay banta rin sa kapakanan at progreso ng bawat munisipyo. Ani L M P National President Mayor Faustino Inno Dy, pinirmahan ng kanilang mga provincial presidents ang manifesto dahil nakikita nila ang progreso sa lokal na pamahalaan at nais nilang mapanatili ang momentum sa serbisyo publiko. Nanawagan ng L M P sa lahat ng sangay ng gobyerno na magpakita ng, na magpakita ng propesyonalismo, pagtutulungan at pagpapahalaga sa serbisyo publiko habang patuloy na tinutuligsa ang katiwalian. Pinanatili ng L M P ang pagkakaisa at hinihikayat ang lahat ng Pilipino at lingkod bayan na sumuporta sa konstitusyonal na pamumuno para sa maunlad at matatag na Pilipinas.